Thank you, Lord, for the blessing.
For the food and the company of
Kain na po tayo. Mm, dito po tayo kakain. Sa loob. Mm.
Nakikisuyo naman ako.
Kaya lang ako wala. Dito.
Anong wala sa'yo?
Paano mapindot ng selfie rito? Hindi ako ma- wala.
Oo nga, pindutin ko.
Wala na.
Wala.
Kaya kukuha ka siya kulang. Kaya kukuha ko.
Ito.
Mm. Selfie ba yan?
Meron, meron.
Yan lang, alimasag.
Alin dyan?
O yung ating driver.
Hindi eh. Panay ano lang.
Andar yung ano,
Hindi, ako, ako wala. Okay, ano mo sa akin?
Ah.
Hindi ako kasali. Ano? Video ba yan?
Nasa atin alimasag.
Mm. Pawis na pawis.
May mga limasag na kayo dyan.
Ano ba ito? Ako wala.
Oh, ito na, sa inyo.
Tigil-tigisa tayo dyan. Ayan po, oh, nagkakagulo sa alimasag.
Talaba, may talaba pa rito.
Oh.
Nine.
Mm.
Kasya naman.
Ayan, malaki na yan.
Laba ko na muna ako.
Yung suka itong talaba, oh. Nakasama suka.
Ito, malaki.
Dapat pala dalawang
Ang hirap kuhanin.
Ganyan natin tuhod niya.
Baka ayaw sa kuwa.
Para di mahulog.
Oo nga.
Hmm?
Naku, eh, pakahawak tayo sumama.
Ayaw mo yan. Oh, baka bunto.
Ay, ang tigas.
Ayaw sumama sa akin. Ano ba yan?
Talaba.
Wala na po eh.
Ah, ito may isang talaba.
Nagkasya sa atin ang alimasag.
Wala nang nagpicture eh dahil na.
Sige, sige, sige.
Ere, video.
Wala nang pakialam.
Nakabit.
Dati nagbibideo lagi.
Bahala ka sa buhay mo. <laughs>
Tingnan mo, hindi pa nakaalis. <laughs>
Oh, talaba.
Ano ba yung talaba?
Ano ba yan?
Oh, talaba.
Picture ka, maubusan ka na.
Yeah, wala na.
Lobat na sa akin eh. Parang wala na.
Ha?
Wala nang kuwan, alimasag.
Oh, wala na.
Tigisa lang po yan eh.
Okay na.
Lagay mo na lang ito.
Ay siya, Tigisa lang tayo.
Sa huli na, sa huli talaba.
Wala akong, wala akong alimasag.
Dapat daw dyan eh, busog eh.
Kunin na ni Kuya Ate.
Okay.
Problema paano ito babasagin?
Kain na po kayo.
Paano kaya babasagin ito?
Mm, okay.
Yan, masarap siguro kay mga kuwan.
Ayos na.
Kaya mong basagin?